Kain na lang.
Ay, ano ba't yung mga damit hindi naman nahuhuli?
Oo, mga damit, ang dami oh,
May
Mamaya
nakatakip, wala naman.
takip.
yan, mamaya yan.
Mamaya yan.
Babalik na naman uli yan.
Hmm.
Nakakaawa lang yung may puhunan nun din, ha?
Laki ng puhunan niya.
Oo.
Kaya nga sabi ko, bes, mga nasa one K yun.
May mga pastillas pa 'no, mga ano.
Hindi ah.
Diyos ko, yan din sa dami.
Hindi lang one K yan.
Okay lang kung wala doon yung mga bag nila na personal.
Oo.
Oh, may mga ano, may mga ano pa sila dun eh. May mga tawag dito.
Kaya saan yung nagtitinda niyan?
Si Sandra.
Nagtago na?
May ano pa yon, may ang tawag dito, may mga thermos pa yung nakuha sa kanya.
Ah.
Pero wala siyang personal na gamit doon, te, bag, ganon.
Hindi ko alam kasi may mga nakalista dun eh, may mga listahan sila.
Ay, Diyos ko, yun lang. Ala, oh, talagang ala, oh, wala na. Ang daming pagkain, <laughs> bes, nagkalat na.
Yun nga pastillas yun bes, eh, yung mga na kending ano.
Sayang.
Ang dami niya talagang tinda, oh. Kaya ang hirap din.
Sandra daw may-ari, be.
Ano?
Sandra daw may-ari. Kaya nga sabi mo sa akin doon sa Blackman tayo, di ba? Sabi ko wala na doon, <laughs> bes, kasi mga nakabakbak-bakbak na lang.
May nag may naglilibot pa rin, kaya lang patago nga.
Oo, patago na.
Uy!
Yung dede nyo, iniwan nyo na.
<chuckles>
<laughs> Naawa ako doon, bes, sa may puhunan.
Laglag yung bra ko.
Ang, ang hirap pa naman kumita ng pera ngayon, bes, tapos ganun-ganun lang.
Mm.
Diyos ko.
Tayo dito bes.
Kaya ikaw, wag kang bili ng bili, mamaya madamay ka pa dyan.
Weh.
Oo, di, tama yung sinabi ko sa'yo, wala na doon sa, ano, sa Blackman.
Tapos may mga pansit palabok pa.
Hmm.
Siguro yung mga ano yan, mga
<laughs> Yung Coke nga doon na to, case, bes, eh.
Ano nga tayo bes?
Okay lang kung wala doon yung mga personal na gamit, yung mga Hong Kong I D niya, yung bag niya, di ba?
Hmm.
Paano kung nandun? Wala talaga siyang kawala.
Dapat nakadikit 'no?
Oo. Diyos ko.
Yung mga ano, hindi hindi nagsisialis, oh.
Hmm, babalik na naman sila. Bakit hindi pa lang, hindi pa sila kasi mag-alis sa balutan, hinihintay talaga nila?
Ewan.
Ayan, ayan sila, hindi pa sila mag, mag-alis.
Oo nga, eh. Ewan ko, pabalik sila mamaya.
Pabalik talaga, oh. Babalik pa yan, lahat yan. Naku, Diyos ko.
Kaya madami pa nilang hakutin ano?
Tara, bes. Hindi, tsaka basura na din kasi ng Hong Kong itong ginagawa nila minsan, di ba? Nasisira na yung image ng Hong Kong <laughs> dahil dito sa mga ginagawang ganito eh.
Oo, kaya nga, eh. Kaya nagmumukhang ano, 'di ba?
Oo, hindi naman kasi dapat talaga.
Kasi parang sa halip na maging tourist spot siya 'no?
Okay lang yung garden siguro na gathering-gathering. Wala na, basura na <laughs> tsura.
Maging maging tourist ano
O ayan, sombrero, bes. Baka meron yung sinasabi ko, bes.
magiging ano na.
Yung malapad.
Bibili ka.